Dahil may kalakihan ang bahay at isang kasambahay lang ang kanyang kasama ay naging run errand ako ni Joy at sinabihan akong tawagin ko na lang daw siyang Mommy, tutal naman daw ay pwede na niya akong maging anak. Kahit na asiwa ako ay sinunod ko ang gusto niya para lalo pa akong mapalapit ng husto sa kanya. Lumipas ang ilang buwan ay para na kaming mag-ina ni Joy, Son ang tawag niya sa aking ako naman ay Mommy o Mom ang tawag ko sa kanya. Kinausap niya ang aking magulang na kung maari daw ay kila Joy na lang daw ako tumira dahil wala silang kasamang lalaki sa bahay at tutal naman daw ay malapit lang ang aming bahay kaya pwede akong umuwi sa amin anumang oras. Pumayag ang aking magulang at nagsimula na ang masasayang gabi ko sa bahay ni Joy. Unang gabi pa lang ng pagtulog ko sa bahay ni Joy ay nabusuhan ko na siya. Kasarapan ng tulog niya, pumasok ako sa kwarto dahil di naman nakalock ito at dahang-dahan akong lumapit sa kama. Nakalilis ang manipis na nighties ni Joy, kitang-kita ko ang hubog ng kanyang epep sa puting lace na panty na suot niya. Ang kanang dibdib niya ay nakabuyangyang din. Napakagandang tignan ng nips niya. Dahan-dahan kong inilapat ang aking kamay at dinama ang matambok niyang epep. Ah, ang sarap ng pakiramdam. Napakalambot ng epep ni Joy. Maya-maya pa ay nangahas na akong ibaling sa isang tabi ang panty niya. Sinubukan kong ipasok ang isang daliri sa butas ng epep.